Sige, ano lang. Oh, go, go, go.
Play na na.
Go, go, go! Happy birthday to you! Dala na, okay na! Happy birthday! Di lagi.
Uy, surprise ah. Dapat hindi
Dapat dili niyo himalan sulod. Tag-ana sa dili niyo matag-anan.
Hindi ka nang mga sa pala. Mga bastos kaayo siya.
Abriha mo, abriha mo. Okay, post na mo sa ano. Go.
Bastos kaayo mo. Tarong may ako mga
Go, kwa. Oh, go. Happy birthday to you.
Guys, mo ni mong gift sa mong best friend nga.
Imuhang gift.
Gift din ako.
Ah, ayan.
Ako ma-surprise ka.
Surprise mo na. Ay sige, kisa man day dapat mo tan-aw ani Wang.
Go. Abre. Dili ka dapat ma-surprise. Open. Tada.
Ipagawa, ipagawa.
Iya pa, iya pa, iya pa.
Isa, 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 isa. Isa, isa.
Kaayo mo.
Isa, isa. Okay, one, two, three, go.
Good. Pistol. Pistol. Atfal. Kamatis.
Last!
Tuyo.
Pinakamahal.
Asa ang subak?
Wala.
Ayan, happy birthday. Ayan, kay Rubito sina pod sunod.
Na pag-open.
Every tarong mag.
Usa to ganina luwag, gulay o karon last. Oh my God, social. Kay Mira guro na.
Bibi, shooting na.
Ipakita sa ipana, sa ipana.
Ipakita ang box. Ana, ana, tara, ana, ana pag-open. Ana, ana pag-open. Ana, oh, go open.
Basig bitin.
Dili lagi na bitin.
Go.
<laughs> Magluto na ka gulay, ugma.
Kompleto na.
Maguna man may sudan. Ganun ka rin man ninyo ipak.
Oh, nailuwag, naigulay, naiposporo, magic.
Awa mo diri bi para dili.